領域展開。
Dahil sa hindi inaasahang aksidente ay mapapansin natin ang malakas na puwersang pumalibot sa loob ng silid kung saan napatakip si Huayun at ang kanilang mga alaga. Sa matinding pag-aalala sa kanyang kasintahan, ang batang babae ay napasigaw sa ating bida ng malakas na kumalma at kontrolin ang kanyang sarili. Bagamat makikita natin na hindi ito magawa ni Soryong dahil sa matinding sakit na kanyang nararamdaman na parabang pinupunit ang kanyang buong balat at parang sinusunog ang kanyang buong katawan. Gayunpaman kahit na desperado na siyang tumalon palabas sa malaking banga dahil konti na lang ay bibigay na siya, napagdesisyonan niyang manatili sa loob dahil pinagsabihan siyang huwag gumalaw habang nasa proseso ng isinasagawang Grand Technique. Nasisilayan ang matinding pamimilipit ni Soryong kung saan napapakagat na siya ng kanyang ngipin, naiiyak na natanong ni Huayun kung ano ang dapat niyang gawin para matulungan ang kanyang kasintahan. Mabuti na lang pagkalipas ng ilang segundo ay ang pagbabalik ng dalawang patriarka na siyang labis ang pagkagulat ng masilayan ang mga nangyayari habang napapatanong kung bakit nagsisimula na ang Grand Technique. Kaya ipinaliwanag ni Huayun habang nagmamadaling tumatakbo ang dalawa papalapit sa kanila na hindi sinasadyang nahulog ng centipede ang kaunting lason sa loob ng malaking banga. At nang sila ay makalapit ay natuon ang kanilang atensyon kay Soryong dahil sa pagsasabi nito kahit wala na siyang lakas na siya ay kanilang tulungan, dahil dito ay kaagad namang dumiretso ang dalawang patriarka sa ating bida na ngayon ay namumula ang buong katawan dahil sa matinding lason, at habang hawak-hawak ng matandang patriarka ang ating bida ay pinagsabihan niya ito na maging matalas kasabay ng pagkalma nito ng kanyang pag-iisip at hinaan ang paghinga dahil hindi siya dapat mawalan ng malay. Ngunit bigla na lang nasuka si Soryong ng maraming dugo, kasabay nito ay ang pagkawala ng kanyang lakas kung saan napansin ng patriarka ang pagbaba ng kanyang kamay sa banga. Makalipas ng ilang sandali ay unti-unting nanghina si Soryong, kung saan wala na siyang may maintindihan sa mga sinasabi ng mga taong nakapaligid sa kanya at lumabo ang kanyang paningin hanggang sa tuluyan na siyang nawalan ng malay. Pagkatapos nito ay lumipat ang eksena kung saan si Soryong ay unti-unting nahuhulog at nalulunod sa tubig, at nang sinubukan niyang imulat ang kanyang mga mata ay pansin niya sa kanyang harapan ang isa niyang alagang centipede na si Nova. Sa hindi inaasahang tagpo ay bigla na lang itong lumiwanag na siyang ikinagulat ng husto ni Soryong. Pagkatapos nito, iminulat ng ating bida ang kanyang mga mata at una niyang napansin ay si Huayun na tinatawag ang matandang patriarka dahil napansin niya na nagkakaroon na muli ng malay ang kasintahan niyang si Soryong. Maya't maya pa ay tuluyang nagising ang ating bida at ang unang bumungad sa kanyang harapan ay ang naiiyak sa tuwa na si Huayun at ang matandang patriarka. Hindi pa napuproseso ang lahat ng mga pangyayari, natanong ni Soryong kung nasaan siya subalit tinanong lang din siya ng kanyang kasintahan kung siya ba ay maayos lang.
Sa tabi ay ipinaliwanag naman ng matandang patriarka ang lahat ng mga pangyayari at ikinwento na sa kabutihang palad ay ginabayan niya ang internal energy ng batang lalaki direkta sa kanyang byway points kaya nagawa niyang matiis ang pinakamahirap na bahagi ng proseso ng Grand Technique at mukhang ito ay nagtapos ng ligtas at matagumpay. Dagdag pa nito na ang kanyang natanggap na lason ay ang sa centipede sa halip na ang lason ni Yowa na isa sa maalamat na nakalalasong nilalang. Kaya napahawak na lang si Soryong ng kanyang kamay sa kanyang ulo at napaisip na mukhang gusto ni Nova na ang kanyang ama ay matuto ng teknik na Five Poison Body. Nagawang pumasok sa kanyang isipan na ito ay kagagawa ng kanyang alagang centipede. Natatarantang natanong ni Soryong kung maayos lang ba si Nova dahil naaalala niya na ang kanyang antena ay napunta sa laman na medisinang likido ng banga. Hindi makapaniwalang mas nag-aalala pa ito sa kanyang mga alaga kesa sa kanyang sarili ay napahawak si Huayun sa kanyang ulo at may pabuntong hiningang sinabi kay Soryong na huwag siyang mag-alala dahil hinugasan niya agad ang antena nito. Dagdag pa nito ng may halong pagtatampo, na ito ay kinakabahan niyang ginawa habang nag-aalala ng husto kung ang kanya bang kasintahan ay mabubuhay o mamamatay. Napaisip naman si Soryong na pagkatapos ng seremonya ng kasunduan, silang dalawa ay opisyal na kaya dapat ang una nitong kinamusta ay ang kanyang kasintahan na si Huayun, subalit dala ng kanyang likas na reaksyon ay natanong nito ang patungkol sa alaga nilang mga centipede. Mayroong naisip na plano para maalis ang pagtatampo ng batang babae, bigla na lang napahawak si Soryong sa kanyang ulo at nagsaad na sumasakit ang kanyang ulo kaya napatanong si Huayun kung bumabalik ba ang sakit na kanyang nararamdaman. Bagamat bigla na lang nagseryoso si Soryong at muling tinanong kung ang alaga ba nilang si Nova ay maayos lang. Nagulat naman at nagtaka ng husto ang matandang patriarka at ang batang babae dahil sa kakaibang kinikilos ng ating bida. Dahil dito, nagsabi si Huayun na mukhang hindi pa rin si Soryong na lubusang nagkaroon ng malay, kaya mabilis na nagutos ang matandang patriarka na tawagin ang mga doktor. Matapos nito ay napabuntong hininga si Soryong dahil alam niyang nagawa niyang malusutan ang mga pangyayari dahil sa kanyang mabilis na pag-iisip. Makalipas ng dalawang araw, natapos lamang ang Great Technique ng tuluyang nang matuyo ang lahat ng medisina sa loob ng banga. At pumunta tayo sa loob ng bulwagan ng ten thousand Poison, kung saan makikita natin ang matandang patriarka sa loob na kinakamusta ang ating bida kung siya ba ay tuluyan ng maayos dahil kung hindi ay susuriin siya nilang muli kaya iginiit ni Soryong na siya ay maayos na. Kasunod nito ay ang pagsasabi ng matandang patriarka na kahit gustuhin man ito o hindi, ang ating bida ngayon ay nagsimula na sa landas ng Five Venoms Returning Divine Art kaya ibibigay niya ngayon sa kanya ang libro ng martial art na kaugnay dito. Si Soryong ay naagaw ang atensyon na natanong ang patungkol sa librong ito, kaya ipinaliwanag ng matandang patriarka na ito ay naglalaman at binubuo ng limang teknik.
Una dito ay ang teknik na tinatawag na Poison Fang Claw ng Centipede, ikalawa ay ang teknik na tinatawag na Life Grabbing Hand ng nakalalasong ahas, ikatlo ay ang teknik na tinatawag na Tail Rapid Leg ng alakdan, ang ikaapat ay ang teknik na Wall Climbing Body Step ng butiki, at ang panglima ay ang teknik ng palaka na tinatawag na Explosive Palm. Dagdag pa ng matandang patriarka na ang bawat isa ay isang partikular na teknik, gaya ng claw technique, hand technique, leg technique, step technique, body technique at ang palm technique. Kasunod nito ay ang pagsasabi niya sa ating bida na siyang ikinatuwa at ikinasabik nito ng husto, na ang ganitong martial art ay magbibigay sa kanya ng kakayahang marating ang estado kung saan siya ay magiging lason at ang lason ay magiging siya, na siyang tunay na pagkakaisa ng sarili at lason o kamandag. Napapansin ang masayang ekspresyon sa mukha ng ating bida, nagsabi ang matandang patriarka na mukhang nagustuhan ito ng batang lalaki na siyang pinasangayunan ni Soryong, subalit siya ay nabibigla dahil hindi ito poison art o teknik sa pagpatay gaya ng kanyang inaasahan. Napasabi naman ang matandang patriarka na mabilis niya itong napansin, ito ay dahil ang katotohanan ay ang martial art na ito ay hindi orihinal na nanggaling sa kanilang angkan. Nagtataka sa isiniwalat ng matanda, natanong ng ating bida kung ano ang ibig nitong sabihin. Kaya ipinaliwanag ng matandang patriarka na ang Five Venoms Returning Divine Art at itong Five Poison Technique ay martial art ng Five Poison Sect na siyang tuluyan ng nawasak. Ikinwento niya na dalawang daang taon na ang nakalipas, mayroong ikalawang anak ng angkan ng Tang ang tinaguriang henyo sa kanyang panahon at ang babaeng anak ng naghahari ng Southern Barbarian Beast Palace. Ang dalawa ay nagmahalan, at sa kabila ng matinding pagtutol mula sa dalawa nilang angkan, sila ay tumakas at itinatag ang Five Poison Sect. Kabilang dito ay gumawa sila ng panibagong martial art na pinaghalo ng lakas ng angkan ng Tang sa Poison Art at Beast Fist Technique ng angkan ng Beast Palace. Gayunpaman, makasarili nilang inilabas ang mga martial art na hindi pwedeng ilabas sa kanilang angkan at pinaghalo pa ito, kaya hindi nila naiwasan ang paghabol mula sa dalawang angkan. At mga isang daang taon na ang nakalipas, sila ay tuluyang nawasak sa kagubatan ng Yunnan ng dalawang puwersa. Nagpatuloy ang pagpapaliwanag ng matandang patriarka na pagkatapos noon, napagkasunduan ng dalawang panig na babawiin nila ang kani-kanilang mga sariling martial art technique at ang nakuha doon ay ang Five Venoms Returning Divine Art at Five Poison Technique. Dagdag pa ng matandang patriarka na dahil magkahalo ang martial art ng dalawang angkan, maraming pagtatalo ang naganap patungkol sa pagmamay-ari nito, ngunit dahil ang isa ay kinakailangang tumanggap ng lason para ito'y matutunan, sa huli ay ibinigay ito sa angkan ng Tang. Saad pa ng matandang patriarka na mayroong nagsasabi na ang master ng Five Poison Sect noong panahon ay nagagawang matiis ang pinagsamang pag-atake ng Beast Palace at ng kanilang angkan ng Tang, kaya walang pagdududa na ito ay isang hindi pangkaraniwang martial art.
Masayang wika pa ng matanda na naisip niya na perpektong estilo ito para sa ating bida na mayroong kakayahang umangkop sa lason. Dahil sa sinabi nito ay natigilan naman si Soryong at napaisip na yun pala ang nasa isip ng matandang patriarka simulat sapul. Pagkatapos nito ay ang kanyang pagbibigay pasasalamat sa matanda at pagsasabi na simula ngayon ay masipag siyang mag-e-ensayo, kaya sinabihan siya ng matandang patriarka na ito ay mabuti at basta pinagpapatuloy niya ang kanyang dedikasyon ay nakatakda siya para sa tagumpay. At ganoon na lamang, doon nagsimula si Soryong sa landas ng Five Venoms Returning Divine Art. Makalipas ng ilang araw, makikita natin ang paglabas ni Soryong sa bulwagan ng ten thousand Poison. Dito ay mapapansin natin ang pag-angat niya ng kanyang mga kamay habang naglalakad kasabay ng pagsabi niya na matagal niya nang hindi nasisilayan ang sikat ng araw at ngayon ay muli niyang naramdaman na siya ay nabubuhay. Nang bigla na lang natuon ang kanyang atensyon sa kanyang napapansing nilalang sa kanyang harapan na mabilis tumatakbo papalapit sa kanya. Ito ay ang kanyang alagang centipede na si Nova na siyang naiiyak sa tuwa nang muling makita ang kanyang ama. Dahil dito ay natanong ni Soryong kung ito ba ay naghihintay dito sa kanya sa buong panahong ito. Wika pa ng ating bida na marahil marami itong pinagdaan ng emosyon sa mga pangyayaring naganap pero huwag siyang maging malungkot dahil hindi ito kanyang kasalanan. Dagdag pa niya na ang kanyang ama ay maayos at malusog habang inaangat ang kanyang isang braso. Sa tindi ng tuwa ay dali-dali namang lumukso si Nova papasok sa loob ng damit ng ating bida, kung saan dahil dito ay nakaramdam ng kiliti si Soryong at napaisip na hindi pa nakakatagal bago ito nagpalit balat kaya nakakaramdam siya ng tinik kaya nais niya sana na ito ay umakyat sa kanyang damit kesa sa kanyang balat pero wala siya ditong may magagawa. Dahil sa kanyang naisip ay bigla namang napahinto si Nova at lumabas muli sa kanyang damit. Kasunod nito ay ang pagsunod niya dito sa pamamagitan ng mabilis na paglabas papunta sa kamay ni Soryong na siyang kanyang ikinabigla at ipinagtaka. Dahil sa kakaibang kilos na ginawa ni Nova ay nabibiglang natanong ng ating bida kung nagagawa ba nitong maintindihan ang kanyang iniisip. Pero nasabi niya na ito ay hindi maaari at marahil ito ay nagkataon lamang dahil ito ay paminsan-minsan nangyayari sa pag-aalaga o pagpapalaki ng mga hayop. Dagdag pang naisip ni Soryong na imposible na si Nova, na isang ordinaryong nakalalasong nilalang ay magagawang maintindihan ang kanyang iniisip. Nang bigla na lang nag-iba ang emosyon ng kanyang alagang centipede at nagalit na para bang narinig nito ang kanyang iniisip. Napapansin ang biglang pagbabago ni Nova, muling nagulat si Soryong. Kaya dali-dali niyang iniangat ang kanyang alaga sa kanyang harapan at nagsaad kung ito ba ay totoo. Dahil dito ay sinubukan niya ito kung saan gamit ng kanyang isipan ay nagutos siya kay Nova na pumunta sa itaas ng kanyang ulo, na siya nitong mabilis na sinunod.
Mayat maya pa ay ang kanyang pag-utos na siya ay hanapin nito kung saan siya nagtatago, na siya rin na kanyang nagawa. Sa ipinakita ni Nova ay hindi makapaniwala si Soryong na nagawa siya nitong maintindihan ng hindi lang isa kundi tatlong sunod-sunod na beses. Makikita naman natin ang pagtindig ni Nova ng may pagmamalaki, at dito ay mapapansin natin ang parang kumukonektang ilaw galing sa alaga nitong centipede papunta kay Soryong kaya napatanong siya kung ano ang nangyayari.